Hoy kuya, hindi ko sinasadya.
Ayos lang.
Hayaan mong punasan ko ito para sa iyo.
Ang bastos na ito, anong ginawa mo sa asawa ko?
Ate, wala akong ginawa.
Ang lakas ng loob mong itanggi. Hayaan mong bugbugin kita hanggang mamatay.
Hindi ko maintindihan ang sinabi mo.
Lumabas lang ako saglit. Ang lakas ng loob mong akitin ang asawa ko. Okay, papatayin kita ngayon.
Pakiusap ko ate, hindi naman ganoon. Nabuhusan ko ng tubig si Min kaya pinunasan ko. Wala akong ideya.
Kaya mo pa bang magsinungaling? Nakita kong may ginawa kang masama sa asawa ko.
Pwede bang tumigil ka na anong kalokohan ang pinagsasabi mo?
Pinatigas ko na ang buong langgam. Kaya mo pa bang takpan ito?
Hindi ako nagtatakip.
Hindi ganon. Wala akong ginawa.
Tumahimik ka, I hired you to clean this house. Hindi ako papayag na nakawin mo ang asawa ko.
Hindi ko sinasadya yon. Akala mo unfair sa akin?
Tumahimik ka, kanino ka nagsisinungaling? Nakita ko ito ng sarili kong mga mata at naglakas loob ka pa ring itanggi.
Pwede bang tumigil ka na binuhusan siya ng tubig? Pinupunasan siya.
Paano ito posible?
Ano sa tingin mo?
Okay. Maglinis ka na.
Oo.
Nagsisinungaling ka ba sa akin?
Sino ang may oras para magsinungaling sa akin, sinisi mo siya ng mali? Sinasabi lang. Sa susunod, kailangan mong maging mahinahon. Huwag masyadong mainitin ang ulo.
Alam ko. Gumising ka. Mayroon akong para sa'yo.
Anong problema hating gabi na bakit nandito ka pa? Bakit hindi ka maghintay hanggang bukas?
Bakit ang dami mong tanong? Sabi ko gumising ka na, kailangan mong gumising.
Oo, kaya kung meron man mangyaring sabihin sa akin.
Kailangan kong pumunta sa isang business trip sa loob ng ilang araw. Natili ka sa bahay, maglinis ng bahay at alagaan ang aking asawa.
Oo, karaniwan kong ginagawa yon.
Hoy, bakit ang dami mong sinasabi?
Hindi ako nangangahas. Ano ito?
Tonic ito ni Min. Kailangan mong bigyan siya ng inumin pagkatapos ng bawat pagkain.
Oo.
Huwag kalimutan iyon. Ito ang gamot para kay Mr. Min. Kung hindi mo siya pinainom, may mangyayari sa kanya. Hindi kita mapapatawad.
Oo, naalala ko.
Miss na miss na kita. Alam mo ba?
Tapos andito ako sa'yo. Ngunit ang sinabi mo sa akin, ang layo na ng narating mo.
Ano sa tingin mo nagawa ko na yan? Hindi ko na kailangan gawin ang sarili ko.
Talaga.
Oo, binigay ko sa kasambahay para salain ang gamot. Maingat kong sinabi sa kanya.
Ngunit kailangan mong mag-ingat dahil ang gamot ang susi para maparalisa ang asawa ko.
Huwag kang mag-alala. Sinabihan ko rin siyang maglagay ng gamot sa pagkain. Hayaan mong kumain ang asawa ko araw-araw.
Yung lalaking Min lang ito ay paralisado. Pagkatapos ang lahat ng mga ari-arian nito, lahat ay nagiging akin.
Kaya ngayon, mayroon kaming maraming pera, hindi kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay.
Dumating na ang pagkakataong yumaman.
Hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng maraming pera. Ngunit ang aking asawa, huwag na huwag kang magdududa.
Sabi mo, ano ibig sabihin nun?
Kaya sa tingin mo ba ay bigla itong naging pilay?
Talaga.
Oo, lahat ng ito ay may epekto.
Maaari mo bang ipaliwanag ito sa akin?
Then that time ako at siya ay lumabas. Nakagawa ako ng isang aksidente sa sasakyan, tamaan ako. Kaya tumakbo siya palabas para protektahan ako. At ito ay paralisado hanggang ngayon.
Hindi ko akalain na ikaw ang mahal ko sobrang bait.
Kung hindi, paano kita makikilala?
Marunong ka talagang magpasa ng mga tao.
Diyos, tayo ay ginawa para sa isa't isa.
Pagkatapos ay kailangan mong patunayan ito sa akin.
Bakit bumubula ang gamot na ito? Anong mali? O ito ba ang gamot? Hindi bali. Ate, may sasabihin ka ba sa akin?
Walang problema. Ito. Narito ang iyong sweldo ngayong buwan.
Salamat, ate.
Gagantimpalaan din kita ng dagdag na pera.
Mayroon ka bang anumang bagay na masaya upang gantimpalaan ako?
Kaya hindi kita tinatrato ng maayos.
Hindi, hindi ko sinasadya yon.
Kaya ngayon nagluluto ka pa rin ng kanin gaya ng tinanong ko.
Oo, nagluluto pa rin ako ng kanin gaya ng dati.
Hindi iyon ang ibig kong sabihin. I mean, pinainom mo ba siya ng gamot?
Pinainom ko siya ng gamot.
Nagpapakita ba siya ng anumang mga palatandaan?
Kumakain siya ng maayos.
Mabuti.
Ano ang ibig sabihin nito?
Ay wala. Narito ang reseta bukas. Uy, bibigyan mo pa ba ako ng inumin?
Pero ate, kakaiba ang gamot na ito? Nilagay ko sa pagkain pero bula lang.
Anong kakaiba ito ang gamot na ibinigay sa akin ng ospital? Ano pang kakaibang sinasabi mo?
Nako, hindi ko sinasadya.
May sinasabi ako sa'yo, gawin mo lang. Hindi na kailangang magtanong ng marami.
Oo.
Tandaan mong painumin ang asawa ko, okay?
Oo, naalala ko. Anong gamot ito? Ngunit bakit walang pangalan o tatak ng gamot? Ngunit sinabi rin na ito ay gamot sa ospital. Hindi tama, siguradong may problema siya.
Oh, Mr. Min. Min, anong meron? Huwag mo akong takutin. Diyos ko, Min. Anong meron, Min? Uy, ate. May nangyari, kumakain ako ng kanin tapos biglang nahimatay at hindi na nakarecover. Hindi ako makatawag. Umuwi ka na. Oo, naiintindihan ko. Babalik ako agad. Hoy kuya, anong mali kuya? Gumising ka na. Huwag mo akong takutin.
Kapatid, tagumpay, tagumpay.
Anong mali between anong meron?
Nawalan ng malay ang asawa ko, dumating na ang pagkakataon.
Kaya ano pang hinihintay mo, magmadali at kunin ang lahat ng ari-arian?
Pumunta ka.
Miss Trang, sa wakas nakabalik ka na. Kuya Min?
Anong meron?
Hindi ko alam kung bakit bigla na lang nawalan ng malay si Min.
Hindi na talaga ako magising.
Ano ang ibig mong sabihin, sino ito? Bakit ka nasa bahay ko?
Hoy kuya, atin na lahat.
Sa wakas ang buong kapalarang ito ay pag-aari natin.
Miss Trang, ano ito? Bakit hindi mo dalhin si Min sa ospital? Bakit hindi ka nag-aalala sa kanya?
Magtaka kung ano, hindi ko kailangang mag-alala tungkol dito. Ang lahat ay ayon sa aking perpektong plano. At ikaw ang nagbigay sa kanya ng gamot na nagpaparalyze sa kanya. Pagkatapos ay kailangan mong tanggapin ang responsibilidad.
Hindi. Ang gamot ay binigay mo sa akin.
Kaya ano? Pero ikaw ang nagbigay ng gamot para maging ganito siya. Kung gayon, ikaw ay responsable.
Bakit mo ginawa yon?
Kung hindi ko ginawa iyon, paano ako magkakaroon ng ganitong kapalaran?
Bastard.
Kuya,
Ikaw ay paralisado.
Paano ako magiging gulay? Alam ko lahat ng pakana mo.
Bituin, paano ito posible?
Bakit hindi? Dahil hindi ko ininom ang iyong gamot, hindi ako maaaring maparalisa.
Hindi ba? Hindi pwede.
Hoy kuya,
Anong ginagawa mo dito?
Magsalita ng mahina.
Saka ano ang sinasabi mo?
Ang bagay ay nahuli ako ni Ate Trang, bigyan mo siya ng gamot na ito. Nakikita kong kakaiba. Sigurado akong may mali sa bote na ito.
Alam ko. Mula sa susunod na pagkakataon, ano ang sinabi ni Trang sa kanya, gawin mo na lang, naririnig mo ba ako?
Pero,
Mayroon akong sariling paraan ng paghawak nito. Gusto ko siyang ma-expose. Matagal ko na siyang pinaghihinalaan.
Pagkatapos, ano ang dapat kong gawin ngayon?
Maaari ka bang gumawa ng plano sa akin?
Okay.
Kung gusto ni Miss Trang na uminom ako ng gamot, then let her believe na uminom ako ng gamot.
Oo.
Nagulat ka, di ba?
Para alam mo lahat, nagsisinungaling ka pa ba sa akin?
Kung hindi ako nagsinungaling sa'yo, saka paano ko malalaman ang tunay mong mukha?
Asawa, mali ang asawa. Sorry, misis. Mapatawad mo ba ako?
Magpatawad huli na hindi kita mapapatawad.
Kuya, ay ang kanyang anak. Siya ang nagpagawa sa'yo.
Ano ang sinabi niya?
Hindi. Pinipilit mo ba ako?
Ikaw, ang lakas ng loob mong pagtaksilan ako.
Sapat na hindi na kailangang makipagtalo pa. Ikaw at ako ay maghihiwalay. Magkita tayo sa korte.
Hindi ba? Huwag. Patawarin mo ako sa pagkakataong ito.
Sabi ko naman sa'yo eh, ikaw at ako ay maghihiwalay. Ngayon lumabas ka sa bahay ko. O dapat ba akong tumawag ng pulis? Salamat sa babala sa akin.
Oo. Oo, walang problema. Buti na lang okay ka na.